Hello everyone, uh, magandang araw. Mapagpalang araw mga kabertod. So ngayong araw mga kabertod ay sobrang saya ko. I-update ko sa inyo mga kabertod kung uh, gusto kong i-share sa inyo dahil sa aking pagbablog ay uh, naranasan kong magkasahod. Dahil nagproblema ako mga kabertod na uh, pa- palagi akong may pinupuntahan ng mga malayong pinu- ma- ng malayo. Ang aking motor ay ang, ang, may, may motor ako, may service ako. Kaso ang tagal kong makapu- makarating sa aking pinupuntahan. Kaya ayon, uh, uh, naisipan ko uh, dahil nagkasahod na ako sa aking uh, pagbablog. Kaya ayun na uh, nag-withdraw ako kahapon, ako sa B D O kahapon, at sobrang saya ko talaga mga kabertod dahil hindi ko, parang hindi ako makapaniwala na uh, mayroong pera <laughs> na lumabas sa machine. Ayan na, uh, kaya ayun na, uh, binili ko muna ng motor, ang, ang ating first salary sa ating pagbablog. Kaya kahit maliit lang, kahit uh, kahit napakasimple lang yan ang motor na bilhin natin, kahit napakamura lang yan ang motor natin, at least uh, hindi naman siya brand new, pero parang brand new na din dahil ang, ang motor na yan ay hindi nagamit sa may-ari, hindi nagamit ng may-ari dahil yung may-ari ay hindi marunong mag-drive at uh, pinapagamit niya lang sa kung sino ang maggamit. Uh, kaso uh, walang kaso walang walang may maggamit uh, sa kanyang motor. Kaya ayon, uh, napag-isipan ng may-ari na ibenta na lang nila dahil uh, hindi nila nagamit yung motor. Uh, kahit Rose lang yan, pero uh, alam ko na malayo pa yan ang mapupuntahan ng uh, Rose na yan. Kaya kahit Rose, uh, ma- masaya na ako dyan. Uh, marunong naman tayo mag, uh, magpasalamat uh, sa mga maliliit na bagay. Kailangan natin magpasalamat sa mga maliliit na bagay. Kahit maliit pa ang uh, sahod natin, uh, sobrang papasalamat ko pa rin dahil ay uh, ako po ay first time na nakasahod sa aking paggagawa uh, ng mga content. Kaya eh, kaya i-encourage ko kayo sa mga uh, bagong pang nag-start sa pag-vlog, huwag kayong maghinto dahil darating ang panahon na kayo naman ang magsahod. Kaya kung mga kabirtod, kung nakaabot ka na, naka, nakarating ka na sa video kong ito mga kabirtod, at uh, paki-comment naman mga kabirtod kung saan saang lugar kayo uh, para ma-shoutout natin. At uh, shoutout pala sa mga nagpalipad sa aking uh, sa aking live kahapon. Sobrang saya ko dahil ay nagpalipad sila at ang mga nagpunta sa aking uh, sa aking live ay uh, nasa ibang bansa. Uh, sa kay Ma'am Judeline ay naka-rating uh, pala ng Washington yung <laughs> aking uh, ang aking uh, channel. Kaya sobrang sa- pasalamat ko. At sa Canada nakarating din. At kaninang umaga ay sobrang saya ko da- talaga dahil maraming mga uh, umiilaw sa aking uh, <laughs> channel. Kaya sobrang saya ko talaga dahil may mga nagpalipad sa aking uh, channel. Ngayon mga kabirtod, ipakita ko sa inyong motor. Bili ako, nagbili ako ng motor dahil yung motor ko na gamit yung kulay blue, yung rosy din. Kaso napakahi na sabi ko kanina ay napaka tanda na at uh, one ten lang. Kaya ang hirap talaga pag makapunta ako ng malayo, mag-drive ako ng malayo at uh, sobrang hirap talaga. At kung tricycle naman ang akong uh, ang aking gamitin, uh, kung tricycle naman ay sobrang nakakapagod din at masakit sa uh, ating uh, uh, sobrang sakit dito. Kaya ayun, napag-isipan ko na bibili ako ng motor. Kaya ayun mga kabirtod, ngayong araw ay aakyat ako ng bundok. Uh, dito ako sa uh, Patag sa, sa Camp Clark ay hindi hindi ito bundok. Uh, kaya ayun, uuwi ako sa amin, punta ako ng bundok. Uh, ipakita ko sa inyo ang buhay bundok. At uh, abangan ninyo mga kabirtod, i-upload ko inyo, i-upload ko yan at gagawa ko ng mga maraming mga content dyan. At uh, ipakita ko sa inyo kung paano ako ma- paano ang mga buhay bundok. Ayan, i-share ko sa inyo mamaya at uh, syempre maservice ko na yung motor na nabili natin at ipakita ko din sa inyo uh, before before ko uh, mag-end, uh, ipakita ko sa inyo ang uh, ipakita ko sa inyong motor na nabili ko. Ayan na.
Ayan, ipakita ko sa inyo muna. Ayan pala guys ang nabili kong motor, ang Rossi one two five. Ang sobrang bago pa at hindi pa hindi nag, hindi masyado nagamit ng may-ari. Yan na uh, yung nabili natin. At uh, yan yung uh, aking service. Uh, pag makapunta ako ng uh, malayong lugar ay sobrang sobrang hina. At timing mga kaberto dahil timing mga kaberto dahil na naka timing mga kaberto uh, pa, dahil before ako naka, nakabili ng motor, uh, timing sa aking helmet dahil mayroon akong helmet na, uh, na, na nabunutan ako ng raffle. Kaya ako nakakuha ng grand prize ng helmet na uh, Spider. Ayan na, uh, branded na Spider. Kaya sobrang saya ko dahil uh, mayroon akong motor. Uh, mayroon una, unang nabigay sa akin ay helmet. At ikalawa, may, may motor na ako. <laughs> Ayan, sobrang saya ko mga kabertod. Kaya ayun lang mga kabertod. Ayan, napakita ko na sa inyo. At uh, yan, yun ang motor na nabili natin. Napakaangas pa. Okay pa. Hindi, hindi, parang hindi pa pagod, parang hindi pa haggard. <laughs> Uh, bagong-bago pa ang kanyang makina. Kaya ayun, uh, hindi ko yan ma, hindi ko, hindi ako makapag, uh, hindi, hindi ko yan magawa kung wala kayo. Kaya maraming salamat sa mga solid supporters, sa lahat ng mga supporter ko dyan. Thank you so much. At uh, dahil uh, sa inyo, uh, mayroon akong service. Hindi ko yan magawa kung wala kayo. Dahil sa sahod ninyo, eh, kayo ang nagpasahod sa akin dahil pinanood ninyo ang aking video. Bye-bye! Love you all! Enjoy vlogging! See you in my next video. Bye-bye! Love you all!